Muntik naman daw nakawan ng isang lalaki ang isang bahay sa Calasiao, Pangasinan. Ayon sa may-ari, pinagmasdan niyang mabuti ang galaw ng lalaki at tiniyak na umaandar ang walong C C T V camera ng bahay. Sa kuha sa gate ng bahay noong nakaraang Biyernes, makikitang kinausap ng kasambahay ang lalaki. Nagpakilala raw itong taga-Department of Trade and Industry at inutusang mag-inspeksyon sa mga substandard L P G tank.
Check siya ng mga L P G tanks dahil may mga peke raw na na resealed, na ginawa-gawa lang sa welding.
Pero sa kuha ng C C T V, makikitang tila may ibang hinahanap ang lalaki. Matapos ang ilang minuto, umalis din ang lalaki. Wala namang nawala sa bahay. Ipinagbigay alam sa D T I ang nangyari. Ayon sa D T I, wala silang empleyado na kahawig ng naturang lalaki.
We do not, uh, hindi kami lumalabas sa mga bahay-bahay nagmamonitor. Uh, ang minomonitor natin ay yung mga pan, yung mga tindahan, yung mga nagtitinda ng ano, nagtitinda ng mga L P G.
Hinala ngayon ng pulisya, modus lang ng lalaki na magpanggap bilang inspektor ng D T I. Posibleng binalak daw nitong magnakaw, kaya paalala ng mga otoridad sa publiko, huwag basta-basta magpapapasok ng hindi kakilala sa inyong bahay para hindi mabiktima. Sheila Finuliar, Nagbabalita, Pilipinas.